Good morning mga ka-vlog. Masayang umaga sa araw na ito. Maligayang paggising at pagbati sa inyong lahat. Sa- Ibahagi ko lang ang aking kwentong kwentong kabataan. Nung, nung ako maliit pa, gigising ako ng umaga. Gigisingin ako ng aking ina papuntang dahil nga ipapasok ako sa paaralan. Ngunit ako'y hindi gumigising ng maaga bagkus ay lagi akong puyat. Hindi ko naka, hindi ko pinipilit ang sarili kong ibangon dahil grabeng buwan ng aking sarili. Pinap-, pinapagalitan ako ng aking ina dahil nga hindi ako bumabangon ng maaga pa. Pero dati, gigisingin ako ng maaga papasok sa school. Ngayon, gigising ako ng maaga papasok sa trabaho. Grabing saya, di ba? Kung rati-rati mga kapangga, ang ating ina ang gumigising para papa-, papasukin tayo sa ating paaralan. Gigising ng umaga, luluto ng pagkain, luluto ng, al-, ng ating ibabaon, luluto ng iinit tayo ng tubig para maligo na hindi maglamig. Grabing saya ng kabataan pa lang tayo. Kasi wala tayong iniisip, wala tayong ibang iisiping uh, gastusin dahil nung kabataan tayo ay ang isip lang natin ay babangon sa umaga, papunta ng school, at pagdating ng school, kasama ang mga kaibigan, barkada, saka pagdating sa school parang ang, ang laya-laya mo. Hindi tulad ngayon, gigising sa umaga, Liligo, papasok sa trabaho, hanggang walong oras sa trabahong katatayo at uuwi ka rin napagod na ikaw lang isa. Hindi gaya ng kabataan ko, uuwi, galing ako school, pauwi ako dito, pauwi ako ng bahay. May dalang sermon dahil anong oras ako umuwi, mga kapanggang. Pero masaya dahil ina-enjoy ko yung aking kabataan dati. Papagalitan ka, papagalitan ka dahil anong oras ka na umuwi galing school, dahil alam mo yung iigib ka pa, iigib ka pa ng tubig dahil walang laman ang mga galunan at walang sinaing, walang, walang ulam. Ganun mga kapangga. Grabing saya ng kabataan. Yung mga kabataan pa natin, yung nag-aaral tayo sa, nung nag-aaral pa tayo ng elementary, like ng daycare. Nung umaral ako ng daycare, o seven years old ako. Pero grabe kong saya dahil na-enjoy ko rin yung saya ng kabataan ko. Nung mga kabataan ko, na-enjoy ko naman yung saya, happiness. Kayong mga kapangga, anong kwento ng inyong buhay kabataan? Please comment nyo naman oh. Magkwentuhan tayo at usap. Ibahagi nyo naman ang inyong kwento kabataan nung nag-aaral kayo at gigising kayo ng umaga para bumangon, para pumasok sa eskwelahan. At kung anong saya nung kayo'y kabataan pa. Hanggang dito na lang ang aking kwento at maraming salamat. See you and God bless. Thank